Enero 6, ganap na alas 3:12 ng hapon dito po sa Sitio Melebo ng Tampac 1. Ayan. At ito na po yung pangalawang araw na umaagos yung tubig dito po sa Zone 2 ng NIA UPRIIS Division 5. Ikalawang schedule na po nila ng pagpapatubig sa area po na ito. At kahapon sa lugar po na ito, hindi ito kataas yung tubig. Oh, ngayon eto. Nakikita natin. May dumadaloy ng tubig. Ayun. Ito sa dulo ay papuntang Catimon. Titignan natin kung hanggang saan yung tubig. Alas 3:22 dito po sa Tampac 1 pa rin ito eh. Ayan, at dito sa sinusundan natin kanal, hanggang dito lamang yung tubig. Ayan. Sublateral E9 yung kanal na to. Tigil na yung tubig rito. Ayan. So, wala pang tubig sa kabila. Ayan po.
Natanda na yung punla, hindi na naitanim. Ilang days yung punla mo pa? Eh, isang buwan na ba yan?
Okay. Alas 3:27 dito pa rin sa Tampac 1 at sa may sublateral E9. At merong sangang lateral canal yung E9C. Ayan. Ito yung tubig na to. Ayan, no. Medyo makitid yung kanal na to. Papuntang Catimon din. Tingnan natin kung saan aabot na yung tubig doon. Okay, alas 3:30 na ng hapon. At sa sublateral E9C. Oh, hanggang dito lang yung tubig. Ito, nasa bungad na po tayo ng Barangay Catimon. Ayan, at naabutan natin si Kuya nagpapatubig.
Kararating lang ang
So dito pa lamang yung tubig sa sublateral E9C. Okay.
Patuloy pa rin, patuloy pa rin. Hindi ko na pa para makapaligo ng
<laughs>
Mahina rin.
Alas 3:45 na po ng hapon at nandito naman po kami ngayon sa Barangay Manaksak. At nakikita po natin yung daan ng Quezon Guimba. Kahapon po, eh, hindi po ganito kataas yung tubig. Dito nakahinto na yung tubig nung galing sa Triala. Opo. At eto, masasabi natin umaagos na yung tubig dito sa kanal na to. At papuntang Nagpandayan po iyan. Tignan natin kung hanggang saan yung tubig na ito. Andito na po tayo sa bungad po ng Barangay Nagpandayan. At ito po yung sinusundan nating kanal. Ang oras ay alas 3:55 na po na hapon. At dito pa lang po ang tubig. Ayan. Oh. Nakatigil na yung tubig rito. Ayan. So, galing po itong tubig sa Manaksak. Tapos, Triala. Oh. Ayun. Doon sa kanal na wala pang tubig. Doon pa po yung kalakan ng Barangay Nagpandayan. Ayan. Alas 4:25 ng hapon at nandito po tayo sa Barangay San Roque sa isang check gate. Ayan, isang check gate ng lateral E kanal. Okay. Banayad, no? Banayad yung daloy ng tubig. At ito po yung tubig na ito ay patungo doon sa patubigan ng BM Kapuso. Ganap na pong alas 4:34 na po ng hapon. At nandito tayo sa Barangay Bantog. At dito sa paborito nating check gate, sublateral E11. Yan, nakita po natin, ha, sarado pa yung check gate pero umaapaw na yung tubig. Ayan. Yung tubig, ito yung papuntang Balingog East. Yan. Okay.
Alas 4:44 ng hapon, dito na po kami sa Barangay Macatcatuit at yung tubig na galing ng San Roque, ano, eto. Ayan. Hanggang dito na lamang. Ayun. So, dulo ng kanal ay papuntang Subol. So, wala pa doon ng tubig ng Division 5 sa mga oras na to. 4:52 at dito po sa Barangay Partida 2. Ayan. Nababasa na yung kanal dito sa Partida 2. <laughs> Ayan. Dito pa lang po. Unti-unti nababasa yung kanal sa Partida 2. Ayan. Yung tubig po dito galing po ng San Roque. Ayan. Sa dulo ng kanal na to ay Barangay Kalem.
Oh, Kalem yan.
Ayan.